Magandang araw po muli sa inyo lahat at welcome back muli sa ating channel at kumusta po muli. Bali po ngayon ay meron tayong gagawin. Ano po ito ngayon? Cooker. Bali gas range po siya. So ang trouble po nito ay mahina yung apoy niya. At itong isang burner ay wala rin siyang lumalabas na apoy. Itong pong dalawa ay mahina siya. Kahit bago yung gas niya ay mahina po yung kanyang pressure ng apoy. So bali, ang trouble po nito ay maaaring marumi po yung kanyang nozzle or talagang marumi na at barado. Then chinek ko po itong isa, kung makikita nyo. Ayan. So ayan po siya, barado na ng oil yung nozzle niya. So bali itong dalawa, check din natin kung ang problema po niya. Bali, ano po natin, testing muna natin yung kanyang apoy para makita natin. So bali ito yung big burner. So ayan po siya. Mahina po yung kanyang apoy. Ito yung sa kabila. Ayan, mahina rin siya. Ito totally wala na to. Ito kasi barado siya ng mantika. Ayan siya. Na ano ng mantika yung kanyang nozzle, natabunan na. So bali, gagawin po natin, try natin linisin yung mga nozzle. Bali ito po yung tanggalin natin. So ayan, medyo mamantika. So ayan po siya. Kung makikita nyo, ayan, napakadumi na rin. Then yung isang burner, ayan. So atin po muna linisin yung kanyang mga dumi. Then tanggalin natin yung kanyang nozzle. So ito po yung nozzle niya, no? Makikita nyo. Ito po siya. Ayan. Bali, linisin po natin yung kanyang mga dumi sa ating tanggalin yung nozzle. Kasi baka pag tinanggal natin yung nozzle, baka pumasok yung dumi dun sa pipe niya.
So atin pong linisin muna. Gamit tayo ng vacuum. So ayan, bali medyo natanggal natin yung kanyang dumi. Talaga makapit na yung ano to, yung oil. Pero ayan, lumitaw na yung nozzle. Ayan. So pwede natin isang tanggalin. Bali yung size pala ng nozzle nito ay number 7. Ayan, kung makikita nyo. Number 7 yung ating wrench. Ayan, sa ating socket wrench. Ayan, ating tanggalin. So ito yung nozzle niya. Ayan. Kung makikita nyo. Ayan. So barado yung kanyang butas nito. Kung meron kayong karayom na maliit or yung kwerdas ng gitara, mas magandang pang sundot yun. Ayan o. Ayan, nakita nyo, lumusot na yung karayom. Ayan. Then, sunod natin yung isa naman. Bali, wala siyang nozzle. I-check natin kung lumalabas yung pressure ng gas. Pero layo po kayo sa harap nito kasi baka tamaan yung pressure ng apoy. Ayan. Check natin kung mayroon siyang pressure. Ayan o, makikita nyo. So may pressure po siya. Ayan. So ibig sabihin na barado talaga yung ating nozzle. Kaya ayaw lumabas ng gas. Ayan. Then, isa naman ang tanggal natin yung kabilang nozzle. So ito naman. Ayan. So may butas yan. Kailangan yung sundutin ng karayom para mawala yung bara niya. Ayan.
So ayan, bali isunod natin tong isa, yung pinakamaliit. Pwede rin siyang spray ng WD-40 para makita nyo kung tumagos yung pressure niya. Ayan. Yun. So ayan siya. Then sunod natin yung itong isang maliit. Ito naman yung pinakamaliit. So ito siya. Pasirita natin ng WD-40 para makita nyo kung lumusot yung pressure. Ayun. So okay. Then test natin kung lumabas yung kanyang gas. Ayun, barado ng oil. Medyo pumasok yung oil niya kaya barado na. Ayun. So ayan, bali check natin kung tatagos yung gas niya. Ayan, bali sabi ko po, ingat po kayo, huwag kayong lalapit dito sa tapat ng mismong burner kasi pag nagtest kayo, ano po yung apoy niyan, biglang sisirit. Ayan. Ayan, makikita nyo. Ayan. So, okay, lumabas na yung gas niya. Pwede pa tayong ibalik yung mga nozzle niya. Para matest natin kung okay na yung kanyang apoy dun sa burner niya. So ito yung para dun sa dulo. Ayan. Ayan. Ayan po, makita nyo. Makita nyo yung butas niya. Wala na siyang bara. Then yung isa.
So ito po yung sa malaki. Ayan. Balik na natin. Ayan yung malaki. Ayan, balik na natin. Ayan, saka ito. Then yung maliit. Ito na po yung pinakamaliit. Balik natin para masik na natin. Ayan. So bali nailagay natin lahat yung nozzle. Ayan. Pwede natin siyang testingin kung okay na yung kanyang apoy. So ibalik natin yung kanyang mga burner. Testingin muna natin kung malakas na yung kanyang apoy. Then tingnan natin kung meron na siyang apoy ito kasi dati wala siya kasi barado nung oil talaga yung kanyang opening ng pipe. Ayan. So check natin. Ayan. So ito, malaki na yung apoy niya. Hindi tulad kanina na ang liit-liit nung apoy niya. Ayan. Ito rin, lumaki na. Then itong pinakamaliit. Ayan, oh. So okay na po siya. Meron na siyang malakas na apoy. So bali pag medyo madilaw, pukpukin nyo lang konti para mag-align siya. Ayan. Ayan siya. So hindi tulad kanina na halos ganyan lang yung apoy niya pag naka-maximum siya. Then ito naman dati wala. Ayan, meron na siya.
Yan. So, okay na po. So, ganun po yung pag repair ng gas cooker kung sakaling may problema kayo sa inyong cooker, mahina ang apoy or walang apoy na lumalabas. Bali, yung alam po, yung nozzle lang ang inyong linisin or chicken. Ayan. So, okay. Ayan po siya para di kayo malito. Yan lang po siya. So, bali number 7 po yung size nito. Pero yung iba po nozzle, iba-ibang size niyan. May number 8, merong 1/4. Pero itong sa akin po ay na ginagawa ay number 7. So okay po, at maraming salamat sa inyong panood at sana po yung nakatulong sa may mga cooker na ganitong problema. So ganito lang po yung solusyon, linis ng nozzle. So okay po, at maraming salamat sa inyong panood at magandang araw po muli. At huwag pong kalimutan mag-subscribe po sa aking channel at i-like share po natin. Maraming salamat po. So okay na po. Thanks for watching.